Magandang araw mga kabayan. Uy, naiwan ko yung sombrero ko. Naku naman. Tara, tignan natin tong ating tanim na ano, okra. So, yan oh. Wala pang nalalabas. Hindi naman okra to eh. Hindi nga. Ay, ano ba yan? Ano nga ba tanim ko dyan? Talong pala, talong. Oo nga, talong. <laughs> Ano ba yan? Nalito na naman ako. Hmm, yan yung bagong gawa na ano, kama. Puro talong yan. At ito yung ating ano, kalabasa. Isang magandang araw ngayon, no? Maulap, na mainit, tapos paambon-ambon ng konti. Ayan na, ating update. Malalaki pa lang ano na ito, dahon ng pipino. Ayan, oh. Ang ating dahon ng pipino. Tsaka umakyat. Ang gagawin ko ngayon, gaano tayo? Magtatanim ng sigarilyas. Ito, nakapagpaugat na ako ng sigarilyas. Ayan, oh. Ayan, success. Sumaksis din. Tapos meron tayong ano, tulos. Binili ko sa Daiso. Ayan, may martilyo tayo. Tara na, sana natin. Nasaan na nga pala yung ano ko? Ano? Uy, eto may... Ano ba to? Ay, damo to, damo. Hindi ko na matandaan. Ito, damo rin to eh. Ito rin siguro, damo. Ito kaya? Ito kaya to? Hmm. Kalaban din yung kalaban. Ito pa oh. Dami kalaban dito. Ay, patay tayo dyan. Hindi pala kalaban to. Sus Mariosep. Ayan, ano. Mukhang ano to ah. Na disgrasya. Ano nga ba to? Mukhang pareho eh oh. Mukhang pareho. Sus Ginoo. Yan na sinasabi ko. Pag hindi mo kilala yung gulay, madidisgrasya talaga. Tara na. Tanim ulit natin, baka sakali mabuhay pa. Ibalik natin to, mukhang sigarilyas to eh. Oh, magkapareho sila ng buto. Nako naman. Nadisgrasya ko pa. Sus Ginoo. Dito natin itanim. Hindi ko talaga alam yun. Sana mabuhay pa. Daming damo eh.
Bilis magsitubuan. Yung ampalaya natin may bunga na, maliit pa. Yun. Sana ay mali, mali. Sayang naman to. Sana ay mabuhay pa. Ito magkapareho sila eh. Oh. Naku, naku. Dito natin ilagay. Oh, nagbunot na naman ako. Kainis naman, boy. Dito natin ilagay. Ilan ba to? one, two, three, four, five, six. Oh. Anim na piraso po. Na sigarilyas. Yan oh. Nag-aamag-amag nga yun. Okay na. Okay na natin dito. Oops. Ayun. Bahala na siya dyan. Tamang-tama ngayon, araw ay uulan. Dito sa kabilang to. Mukhang wala naman nakalagay. Itong isa oh, mahaba-haba na yung ugat. Ito, mahaba na ugat oh. Mm-hmm. Yun. Ako matumba. Yan. Ito sa kabila. one, two, three. May matitirang isa. Uy, dalawa pala. Dalawa na lang pala to. Aray. Susunod natin yung ano. Ay, naku po. Diyos ko po. Ano to? Meron na naman. May tubo na naman po. Ay, sus, Ginoo. Siya. Hayaan mo na. Hindi natin alam kung kailan tutubo kasi. Dito naman kaya meron. Tingnan natin. Hindi malaan eh. Magulo, magulo ang statement. Imbis na may sibol na eh. Sayang pa. Namatay pa. Ay go. Yan. Lubog natin. Hindi nakalubog.
Ayan. Hmm. Saan natin sa tuloy? Lalagay yung dalawa. May dalawa pa natira. Ito, wala pang sibol eh. Oh. Meron di sumibol dito. Ayan eh. Ano kaya ito? Wala. It's a fake. Hindi natin ilagay. May ugat na to eh. Kailangan niya lang na may makakapitan. Tapos lagyan natin ng lupa. Meron nga rin tayong buto ng pinya eh. Testing lang. Kung may tutubong butong pinya. Medyo may nasayang tayong buto ron ah. Kung alam, may sibol na. Yun. Yung isa dito. Saan natin ilalagay ang tulos. Pero bago yan, didiligin ko muna. Okay na yan. Pwede na yan. Wala akong pandilig. Diligin lang natin. Ito, siguradong tutubo na to eh. Nasa kabila. Uy, lumutang. Lumutang, lumutang. Yan. Bigla lumutang ng dinlig ko. Tubig pa. Sayang to. Baka sakali mabuhay pa. Okay na. Pwede na tayo magtulos. Hmm, ito na. Mahaba-haba to. one hundred twenty centimeters to. Uh, mabato pa naman. Saan ba maganda yung pwesto? Dito. Dun sa tapat na tapat nila. Naku po. Mabato.
Last na to, last na. Ah, tusok na natin. Ayan, isang butas. Ito. Oy, baliktad. Okay. Yung tali natin, nasaan na? Nandun sa baba. Okay na. Saka natin tatalian yan. Sunod natin yung kabila. Doon tayo doon sa kabila. Sunod natin dito. Ito na. Putol yung ano, handle. Ano bang maganda diskarte natin dito? Isang linya lang. Tama, isang linya na lang. Yan. Bali, lagyan natin ng apat para maganda-ganda. Apat siya, tapos tali-talian na lang natin. Testing. Bitin pa eh, oh. Babaw pa eh. Nakalihis pa. Kaya natin ano, lupa. Oh, yan. Okay. Natin na sa kabila. Bukas na lang natin ilagay yung ano, yung natira. Yun. Ale. Babaw pa yata. Babaw nga. Okay.
Okay. Natin, testing. Tibay kaya to. Sa dami niyan. Tingnan natin lupa. Ay ko. Sisiksik na ng lupa yan. Bali, apat, apat lalagay natin. Sa, sa. Para tumibay-tibay ng konti. Palagay ko walang tibay eh. Uy, bato yun ah. Lumiko na naman. Lumiko siya. Ay lang yan. Okay. Magbe-bend pa yan eh. Kaya natin lupa para maganda-ganda. Oh. Okay na ba? Pwede na ba yan? Pwede na. Bukas na natin talian. Kulang eh. Ito, bukas na natin tatalian. Yung kabila na lang muna. Kuhanin ko lang yung pangtali. Umpisa na natin magtali. Lagyan nga natin ng lupa ng konti. Ganun pala diskarte. Lagyan ng lupa, tapos kalug-kalugin. Para masiksik. Yo! Dali na. Next. Okay. Dito. one thousand walang dalawa. Dalawang piraso na ito.
Okay. Sana tumibay-tibay naman ha. Ito pa oh. Sa susunod na season talagang malilinis ko na ito. Okay, siksikan lang natin. Kulang sa lupa. Yun, siksikan ko na. Ayos. Dali na, dali. Next, next level. Bukas magtutulos na naman tayo. Dalhin ko na lahat. Uy. Yan, oh. Sakto lang yan. Meron akong tie wire dito. Para pag sakaling malaki na, pwede natin gamitan ng tie wire. Ito, tie wire. Tie wire. Tapos tong kabila, lalagyan natin ng net. Pero bukas na yon. Yan na lang muna ang video natin. Pakita ko lang sa inyo yung mga pangyayari dito. Yan na nga yung ating ano, pipino. Hmm, ayan. Ating talong. Tapos itong ating ano, uy. Ayan o. Itong ating ampalaya, may bunga na. Si ampalaya, dito dapat pupunta. Kahit naman ito eh, may bunga na rin eh. May bulaklak na pala. Ito yung ating ampalayang may bunga, bulaklak. Ito yung may bunga oh. Sunod-sunod oh. Bata-bata pa, may bunga na. Tapos itong ating ano, chame, bulaklak. Ayan, may bulaklak na. Ito naman sa baba, tingnan natin. Hmm, ayan oh. Pati itong strawberry. Wild strawberry, may bunga na rin oh.
Yan pala, dinungkal ng baboy damo yan. Kaya pala, ayan oh. Dinungkal ng baboy damo. Ayan ang pakwan natin. Ayan oh, pakwan. Ito yung ating ano, kamatis. Bunga na, laki oh. Laki na oh. Ayan pa oh. Ano nangyari dito sa ating taro? Buti nag-spray-spray ako. Ayan, di buhay siya ngayon. Ano to? Parang ano to ah. Hindi natin kailangan to. Oh. Bunutin lang natin. Baka madamay na naman ng ating ano, pakwan. Nagtataguan ng ano, damo. Hmm. Ayan na, may sibol na. Paunti-unti lang. Pati dito, paunti-unti din. Hindi natin taro. Kapal ng lettuce oh. Ganda ng bulaklak. Yan, ang ating mga tanim. Oops. Ang ating mga sili. Hmm. Ayan oh. Nagbubunga na siya. Tapos yung kinain ng ano, usa. Ito yung green bell pepper. Ayan oh, may bunga na. Oh, di ba? Hanggang dito na lang muna ating vlog. Hanggang sa susunod na video, huwag kayong mawawala. Manalo Little Farm, Buhay Korea, Buhay Probinsya. Bye!